I E S F World Esports Championship twenty twenty-three magsisimula na. Mga teams na kasali dito, kilalanin. Brokey at your service mga tropang Just M L, at ngayong araw panibagong topic na naman ang ating pag-uusapan. Pero gaya ng nakasanayan, huwag kalimutang pindutin ang subscribe button, notification bell, at idamay nyo na ang like para lagi kang updated sa videos natin. At tara, simulan na natin! Ilang tulog na lang at magsisimula na ang inaabangang I E S F bago ang M P L P H. Talaga namang kapanapanabik dahil bukod sa kasali ang ating pambato na A P Bren, eto rin ang chance na makabawi tayo sa nasabing liga. Dahil kung inyong maaalala, last year Indonesia ang nakapag-uwi ng kampyonato o ang Team EVOS laban sa team natin noon na Blacklist International. This year, it's time para ang lakas naman ng The Hives ang masubok, ang team ng Pilipinas na binubuo nila flaptzy, KyleTzy, Pheww, Super Marco, Owgwen at si Habos na mula sa team ng GameLab. Magawa kaya nilang sungkitin ang kampyonato katulad ng ginawa nila noong SEA Games? Malaki ang tiwala ko mga tropa sa A P Bren ngayon dahil isa sila sa matatawag nating batak this year. Ilang liga ang dinaanan. Bukod sa M P L P H at SEA Games, meron pang E S L Snapdragon at ngayon ay I E S F. Pero sino-sino nga ba ang kanilang mga dapat bantayan o mga makakalaban? Simulan natin sa team ng Indonesia na nagkampiyon noong nakaraang taon. Kung dati eh EVOS ang ating nakita, ngayon eh Bigetron Alpha naman. Binubuo ng kanilang main team na sila Sorizo, Super Ken, Vin, Saken, Ki at Moreno. Rematch kung sakali ang mangyari sa A P Bren at Bigetron. Dahil kung inyo maaalala, Bigetron ang tumalo sa A P Bren o naglaglag sa kanila noong E S L Snapdragon. Mula naman sa North America Qualifier, ang team ng United States. Nariyan si best player mula sa team ng The Ohio Brothers, kasama ang apat mula sa B T K o Bloodthirsty Kings. Sila Yato, I S O, Warrior at Fried Chicken. Sa mga nagtatanong kung bakit wala si MobaZane, kahit sila naman ang nanalo sa North America Qualifier. Wika ni Zane na bagamat gusto niyang maglaro para dito, hindi naman daw siya pinayagan. Ang kanilang roster for I E S F ay hindi niya choice o kagustuhan. Ayun nga lang, hindi niya na pinaliwanag ang totoong dahilan. Dumako naman tayo sa Panam Qualifier. Present ang team ng Brazil. Kung merong Bigetron Alpha sa Indonesia, sa Brazil naman ay nariyan ang Bigetron Sons. Sa totoo lang mga tropa, this year lang nabuo ang roster nila. Sila Black, Busisyo, Super Sindra, Upatizi at Luna. Habang sa Egypt, alam ko na pamilyar din kayo sa kanila, ang team ng Occupy na ating nasilayan noong M four at M S C. Binubuo nila Alford, Smile, Speedy, Maro, Kakashi at ang nag-iisa sa Team Falcons na si Leo. Bukod sa mga team at bansa na aking nabanggit, narito naman ang mga bansang kukumpleto sa kanila, ang Senegal at Namibia na parehong galing ng Africa Qualifier, ang Romania na host country natin ngayong I E S F, Colombia mula Panam Qualifier, ang Ukraine, Turkey at Georgia na mula sa Europe Qualifier, at panghuli ay ang Mongolia, U A E, Kazakhstan at Saudi Arabia na mula naman sa Asia at Oceania Qualifier. Suma total mga tropa, labing-anim na team ang magbabakbakan para sa liga na to. And this August twenty-nine na natin yan mapapanood. Mula sa Group D, makakalaban ng Team Pilipinas ang Team Colombia, Ukraine at Egypt. Day one eh, Ukraine agad ang kanilang makakatapat. Kaya ano pang hinihintay? Mark your calendars, save the date at sabay-sabay sumigaw na Bren lang malakas, lakas ng Pinas. Bago natin tuldukan ang topic natin para ngayong araw, huwag niyo munang kalimutang i-hit ang subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating hot topics. Anong masasabi nyo patungkol sa topic na ito? O may request ba kayong topic na gusto nyong pag-usapan natin sa susunod? I-comment dyan sa baba. This is Brokey from Just M L at kita-kita ulit tayo sa susunod na video.